Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi, pero hindi ako handa sa twenty-one peso per meal.
Yan! Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una ay pili na, Sec, pili ka ng isa. Una, NEDA o nada?
Hmm. Yan.
Nada.
<giggles>
Nada.
Nada, 'yang head pa naman
Ah.
Oh, eto data o
ng NEDA, eh, seatmate ko pa seatmate ko pa naman sa cabinet 'yan 'no.
Oo nga, si
<laughs>
R C,
Sec
Okey.
R C isang isang sako ng gogo mo nakuha yang twenty-one peso per
R C ano.
Yan.
meal, R C, R
Oo,
<chuckles>
C.
sabi nga ng question natin, hindi pa daw pupuwede sa fishball yan, eh.
<chuckles>
Sige, go!
<laughs>
Okey, sunod pili nuts, data o dedma?
Yan.
Ah, dedma na, dedma na ako diyan sa Chikabamas, 'no.
Dedma na. Yan.
Oh.
<laughs>
Dedma na ako diyan 'no, sa kalokohan na 'yan 'no.
<laughs> So,
Okey, okey.
<laughs>
poverty line o punchline?
Oh. Ano ba mas, ah, akma sa kanila?
Oo, eh, yung poverty line sabi ng gobyerno ay bumababa, pero yung self-rated poverty tumataas 'no.
Mm.
Ah,
Oh,
Oo nga, eh.
oo, oo.
so dapat ma-expose yang poverty line na 'yan, oo.
So parang joke lang yan.
Okey, sunod pili nuts, eto naku po, sa pa isa ko pang paborito mo 'tong, ah, pag-usapan din minsan, ikaw talaga, no means no or Dumb and Dumber?
Sige, oh. Naku, hindi natin pag-usapan 'to. <laughs> Oo, oh.
Dumb and Dumber 'no, Dumb and Dumber 'no, ah,
<chuckles>
Oo.
oo, Dumb and Dumber 'no.
Hmm.
<laughs>
Ay naku, okey. Family reunion o despedida?
Yan, oo.
Eh, nakaalis na si Alice Gi Guo kahit wala pa siyang despedida, eh.
Yun na nakita mo
Oh.
Nakaalis na si Michael Yang, eh, 'no.
Oo. Oo.
So, family reunion na lang sila.
Reunion na, oo nga, nagkita-kita na sila dun, eh.
Singapore, oo, oo, family reunion sila.
Oh. Oh, pili nuts, see you in September or I C C you in September?
Ito na. Kanta yan.
I C C you in September 'no.
<laughs>
You better watch out, you better not <laughs>
Out, you better not cry. Okey.
Na okey, huli ay hindi pa pala.
Oo.
I C C is coming to town.
Coming to town. Okey,
<laughs>
<laughs> Okey.
oh.
Oh, ito pa pili nuts, hustisya o pumuslit siya?
Yan.
Pumuslit siya, pero meron pang pwedeng harapin ang hustisya.
Yan.
Pero marami ng pumuslit, 'di ba 'di ba
Yan.
At huli na sa
Luna?
Hopeful tayo.
Pili Nuts, nasaan na tayo ngayon sa teleserye ng
<chuckles>
Yan.
pulitika sa Pilipinas?
Oo.
Sa
<laughs>
Ah.
aksyon, sa drama o sa comedy?
Nasaan na tayo, Sek?
All of the above.
Oo.
All of the above, 'no.
Hmm.
May aksyon, may drama, may comedy, 'no.
Okey.
Yan. Okey, ako naman, Luna, makibahagi ka rito.
<chuckles>
Charot o Trulalo?
<laughs>
Charot, hindi totoo. Trulalo, totoo. Unang tanong, Sec Llamas, Checky Bamas. Charot ba o Trulalo? Gusto raw ni Senator Bato na gumawa ng batas na magbabawal sa I C C. Makikinabang ba ang taong bayan dito sa panukala niya?
Charot!
Charot. Mm-mm. Sige, ayaw mo naman.
Oh, 'di ba Luna, charot? Oh. <laughs>
<laughs> Ikalawang tanong!
May kumakatok kasi,
<laughs> Hindi raw uubra na maging testigo si Senator Bato sakaling maisampa ang kaso sa I C C.
<laughs>
Sa palagay mo, may mga magbabaliktaran na ba mga opisyal para iligtas ang kanilang mga sarili?
Trulalo.
So, lalo, nako, sige, makikita natin yan.
<chuckles>
Oh, kung September na lalabas ang arrest order ng I C C, maapektuhan ba nito ang mga magfa-file ng kandidatura sa Oktubre sa eleksyon sa Mayo?
Trulalo.
So, lalo, naku, hihintayin nila yan, syempre.
<chuckles>
At last question, naniniwala ka pa ba, Sec, sa mga nagsasabing, haharapin ko ang katotohanan, pero pag arestuhan na, bigla na lang umaalis ng bansa?
Trulalo.
True lalo.
<laughs>
Yan po. Oh, sige, ah, mamaya magano kayo, magano sa Choba Choba.
Trulalo. Oh.
Okey.
Ah.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.